Ay, sa buhok.
Ang sapatos pang lalaki kay Nico. Size 11 naman yung mga sale nila. Size 10 mga sale nila. 11 daw malapit daw sa kanila. Ayan, nagawa na.
Bro, 550. Samantalang 50 NT lang to <laughs>
Ang yaman.
sa buhok. Yung pag nagbabani suit.
Ano ba to?
Guys, sa mga bola, 590 lang.
Ay! Meron akong gustong tsinelas, guys. Puma. Puma pa tayo. This one. Sale siya. Oh. Sale. Saka itong nasa baba ko. Ang cute naman ng wallet. Dito pa sa kabila, guys. Meron akong gustong mga bag, guys. Mga damit yan, no? Guys, oh. Nike. 790. Nike. Ang dami dyan, guys. Nasaan ba si Bebe? Tapos meron din dito mga gantong maliit na bag. Sale, 5 ano lang, 40. Diba? Meron akong maganda dito, guys. Oh. Meron din mga short. 390 lang. Ito, guys, gusto ko to. Cute ng kulay. Oh. Mura lang. 390 sale. O, saan tayo?
Ha? Sabi ko sa'yo, nagugutom na talaga.
Bye-bye na, guys. Nagugutom na kami ni Bebe.
Late naman ako kanina.
Bye! Ang cute naman nito. Pakita ko lang ito.
Ako nang may